Choco! Si Choco ang ingay, oh. Ayan, unboxing. May bago na naman kayong laruan. Anong laruan yan, be? Choco, napakaingay talaga ni Choco. Kaya may bago ka na naman sisirain, oh. May laruan ka. Kanino ba yan? Kay Choco o kay Kisame? Este, Siopaw.
Eh, parehas sila.
Pag-aawayan na naman kayo. Kaingay ni Choco. Ayaw talaga na tumahan.
Hmm.
Wow!
Ay,
Wow, bagong laruan. Ang cute. Pag-aawayan nyo na naman yan. Hmm.
paano to ikabit? Rechargeable.
Ay, maganda. Hindi pwedeng lagyan ng battery.
Hindi.
Nako. Yung balahibo na yan, wala yan. Masisira ka agad yan.
Paano to ikabit? Ah.
Katoy. Kay Siopaw pala to eh. Walang sayo. Paglapag niyan, matik yan, sira. May charge pa? Ay. Yan, may bago kayong laruan. Patay na naman yung balahibo na yan. Sisirain mo na naman yan. Ah. Ah. <laughs> Gulat si Choco. Si Siopaw, oh. Ah, ganda. Ganda ng toy. <laughs> Oy, wag mong sirain, Choco. Umaandar eh. Naku, lagot na naman yung balahibo sa'yo. Oh, ayan na, oh.
Oh. Oh. <laughs> Maganda, walang tunog. Nagugulat. Ah, pag nabangga, aalis siya. Mm. Ganda, ganda ng toy nila. Wow, nung bata ako wala akong toy. Kayo may toy. <laughs> Nung bata si mama walang toy, walang pambili. <laughs> Ganda oh. Oh. Wow. Nakamasid-masid lang si Siopaw pero mamaya. Oy, hinihila na ni Choco oh. Hinihila na niya yung balahibo. Sira na agad yan. Huwag niyong sirain. Oh, yan na. Mm, ayan, nabangga na dyan sa screen. Talagang gusto niyang pumunta doon. Ayan, sige na. Maglalaban na ako. <laughs> Naiinggit naman si Itim-Tim. Ayan, ang cute ng laruan ng mga bulili. Laruan ng mga tiyanak. May sisirain na naman sila. Ayan. Ingay-ingay ni Choco. Ayan, ang chipawpaw. Pagpapasok ka sa bahay, iyang chipawpaw ang uh, talubong. Mm, ayan, ang malaking aso. Mm. Ayan, nasa gitna na kaagad. Mm. Ang gawa dyan. Baba dyan, haba. Baba, oh, puro aso. Mm. So, ayan guys, since gumala tayo nung nakarang araw, ayan, bumili ako ng, syempre, kapag gumala, bibili ng damit ng mga, at laruan ng mga tiyanak. Ano pa ba? Yan. Yan ang binili namin. Hindi siyempre makakalimutan ang mga tiyanak. Ayan. Hmm, pati kapitbahay ng mga aso ay maiingay. Dito guys, kapag nag-video ka, kailangan ay Handa ka sa mga ingay. So, ayan, damit ni Choco. Ganda, oh. Yan, damit ni Choco yan. Lalabahan muna natin para malinis. Ayan. Yan. Sa hypermarket ko to binili guys kasi meron din naman doon. Yan. Ayan. Pag maginawang panahon at siya ay kalbo. Yan. Ingay mo, Choco? Nakakarindi ang ingay ni Choco. So, ayan. Ang mga damit ni Choco. Kasi guys, yung mga damit niya dyan, sa totoo lang, mga sira na. Kasi, ah, nginangat-ngat nitong mga mga ito, oh. Pag nagbabardagulan sila, nginangat-ngat ng mga yan. So, imbes na yung balat ni Choco ang mangat-ngat, eh yung mga damit niya. Pwede pa namang suotin, pero, yun nga, mga sira-sira na. So, ayan, mayroon siyang pangginaw. Lalabahan ko muna ito bago ko ipasuot sa kanya. Siyempre, dahil para walang dumi. Mahirap nang ipasuot sa kanya na marumi. Baka may kung ano-ano pa yan. So, ayan, may tatlong bagong damit ang Choco plus ngat-ngatin. May tunog. Choco! Ay, nako. Makulimlim guys, kaya ano, ah, uh, dito lang muna tayo. Katatapos ko lang maglaba ulit. Yan ang trabaho ko pagka wala ako sa labas. Maglaba, magpaligo ng mga aso. Ayan, kahit matitigas ang ulo, makulimlim, papakita ko sa inyo. Ayan, sobrang kulimlim. So, ayun, makulimlim guys, kaya may nagkakaraoke sa kapitbahay, kaya i-off ko na to. Ayan ang mga damit. Share ko lang ang good vibes. Yan.